No? So ito lilinisin natin. Nag kumuha na ako ng kasama ko. <laughs> Ayun siya. Ay, ay, pakita yung mukha eh, di ba? Babae yung kinuha ko, GoFam. Kasi mas masipag sila. Tapos, syempre, di ba, per hour ang trabaho dito. Syempre, gagawin natin dito, GoFam, galawang Pilipino. Babagalan natin to. Di ba, ganun lang yun. Naman to, nagbablog ako, itong kasama natin. Pa-fold, ayun oh, ano ba naman? Istorbo ko sa, malapit na, papatanggal na kita sa amo natin. Ano? Tapos na ba tayo? Huwag masyadong bilisan. Di ba sabi ko sa'yo, ano, bagalan mo lang. Labo naman kausap. Hoy! What's up? GoFam. Okay, so dito na tayo ngayon. Ah, okay. Ah, ang ina-plan natin dito, GoFam, ay gardener. Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Ah. So, ang ganda dito kasi yung lupa ay binibili. Ayan, oh. Potting mix, ano na yan, goods na. Agad-agad na yan, di ba tayo sa Pilipinas? Nagmi-mix pa tayo ng mga nagsunugan, carbonized rice hull, ganyan. So, ayan oh, papakita ko sa inyo, GoFam, ah. Wait. Yun, oh. <clears throat> Dito. Ayan. So, may maintain tayo dito, GoFam. Nakakatuwa kasi, alam mo yun, eto, hulaan nyo kung magkano isang bahay nito, GoFam. Ayan, ayan, oh. Isang bahay. Magkakatabi, ah. So, ang isang bahay dito, GoFam, nagkakala-, nagkaka-, <laughs> nagkakahalaga ng thirty-five to forty million pesos isa. Ayan. Ah, di ba? So, andito tayo ngayon, nagtatrabaho tayo ngayon. Ang bayad sa amin is ano, ah, twenty dollars, twenty, twenty-five dollars per, per hour. So, parang nasa isang libo kamo na lang isang oras. Ayan, no? So, ito lilinisin natin. Nag kumuha na ako ng kasama ko. <laughs> Ayun siya. Ay, ay, pakita yung mukha eh, di ba? Babae yung kinuha ko, GoFam. Kasi mas masipag sila. Ah, di ba? Habang tayo nagba-vlog lang tayo. O, tingnan mo sila, oo. Oh, Ayan, oh, oh. Di ba? Mas madami silang natatrabaho actually. Ako, vlog-vlog lang. Kaya i-view nyo ako tapos share nyo tong videos natin. Para makita naman tayo. Di ba? So, ah, di ba? Ta- kasi ito, yung kalahati nito, i-share ko dun sa kasama ko. Eh, pumayag naman. O, di ba? Malay mo, meron mga kita tayo ng isang libo, dalawang libo, di pwede na. Tag, tag isang libo kami, okay na yun. Tapos, syempre, di ba, per hour ang trabaho dito. Syempre, gagawin natin dito, GoFam, galawang Pilipino. Babagalan natin to. Di ba, ganun lang yun. Gagawin natin, ano to, imbes na kalahating araw lang, full day. Di ba, ganun dyan sa Pilipinas, GoFam. Yung kunwari, di ba, kunwari, kumuha ka ng trabahador na arawan, Siyempre, babagalan niya yun. Pero pag, eh, sana kung kinontrata ako, pakyawan na lang to. Ay, isang oras lang to, GoFam. Tapos agad to sa atin, no? Siyempre, i-ano natin dito yung galawang Pilipino natin dito, GoFam. Pag medyo nakuha-kuha natin yung loob ng amo natin dito, tingnan natin kung pwede tayong magbale. Tapos, ang gagawin natin dito, GoFam, kung papalag tong kasama natin dito, pag medyo ayaw, ayaw, pag medyo ayaw ko ng galaw niya, magsisipsip ako sa amo natin, sisiraan ko to. <laughs> Para, 'di ba, araw-araw tayo umaangat. Ba naman to, nagba-vlog ako, itong kasama natin. Pa-fold, ayun oh, ano ba naman? Istorbo ka sa, malapit na, papatanggal na kita sa amo natin. Ano? Tapos na ba tayo? Huwag masyadong bilisan. Di ba sabi ko sa'yo, ano, bagalan mo lang. Labo naman kausap to, oh. Okay, so kinuha ko yung basurahan kasi dito natin lalagay itong mga to eh. So nakakakulit ang nakakatuwa dito, fam, ang kulit. <clears throat> Itong mga to, kahit magkakatabi, hindi magkakilala. Ito, et, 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 itong amo natin dito, to, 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 to. Ilang taon na to nandito. Pero yung mga yan, kung tatanungin mo, hindi nila kakilala yung mga yan. Ganun. Ganun dito, GoFam. Kaya nakakatuwa na nakakalungkot pag tayo dito, 'di ba, dun sa Pilipinas, GoFam. Yung kahit dito, tapos yung yung nasa kabilang, kahit nasa kabilang barangay kakilala eh, 'di ba? Namamarites pa eh. Pag dun diyan sa Pilipinas, kahit iba, taga ibang dayo, kahit dayo pa. Alam mo kung ano mga nangyayari sa buhay-buhay ng bawat isa, 'di ba? Eh dito magkatabi na to, hindi magkakilala tong mga to. Whew, nakakapagod, GoFam. So ang ginagawa natin ngayon, ah, naglilipat tayo ng, pinapalitan natin yung lupa. Kasi yung mga Amerikano, hindi nila alam yung mga ganito eh. Pero syempre, galawang Pinoy ulit tayo kasi syempre orasan yung ano, ah, per ora yung trabaho natin. So kinakarga natin. Medyo malapit ko na matapos to. Halos, halos ang oras na rin to. Ito, papakita ko sa inyo, GoFam. Ah. Ayan, oh. So ito, lalagyan natin ngayon. Kanina, ano yan eh, uh, kukunti yan. Pero ngayon, mapupuno natin. So ito yung ginagamit natin para, ayan, oh. Mm, ganyan, oh. Mm. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Mm, 'di ba? Hindi, ayan, oh. Yan ang mga per ora na garawan, GoFam. Oh, galawan, oh. Mm. Ayan, matatapos din natin to. 'Di ba? Laban lang hanggang sa ano, championship, go. Ayan, oh. Mm. Mga halos isang oras na to. Ma- mapupuno na natin to. Ganun lang, oh. Oh, simple. Natapos natin to. Isang libo ulit yun. Ayan, di ba? Yan ang galawan, GoFam.